Tayo ng buko at para may pang-ulam bukas. Kaya, ilaw ng buko para may pang-ulam bukas. Tara, samahan po kami pag-ilaw. Ilaw po tayo ng buko. Maghahanap ng buko. Tutok mo. Tutok ang buko. May buko na tayo. Nakita. Isa. Ito, oh, buko. Oh, lagayan. Oh, lagayan, lagayan. Buko tayo. Buko lang tayo. Ito lang natin ito. Malikot ang camera. No, buko. Oh. Buko na naman. Kakakuha naman tayong buko. Ano mo? Buko. Meron tayong buko. Makita sunda nga. Isunda rin mo. Meron ng video eh. Malabo ang camera ta. Kaya baka ano, makita na natin pag marami na doon sa liwanag. Ang ating ano, malabo ang camera. Malabo ang camera ta. Kaya ito kakita ng maraming buko. Ano? Buko. Lahat tayo ng buko, pang ulam bukas. Ayan. At abangan din ninyo yung pagluto ko nito ng buko. Diretso lang ninyo. Ipapanood ninyo pagluto ko ng buko. Medyo malabo ang camera ta. Pag marami na, tayo nahuli. Hindi tayo. Huwag tayo sumala. Yung ano, nahuli natin buko. Lagyan kung gaano karami.
Ayan oh. Oh. Nahuli natin buko. Nang nahuli natin buko. Dami. Abangan po ninyo ang pagluto ko nito. At lulutuin ko rito bukas. Dami ang nahuli natin buko. Isang ulaman na po ito. Buko. Ayan. Oh. At para ano, luto tayong buko tay. Kaya hinawakan ito utol ko. Maluto kami ng buko. Lutuin na namin yung huli namin buko kagabi. Adobo. Ay, wala tayong suka.
Eh, mama.
Ano yun? Pag na ito, mapadikit ako yung apoy. Sa pugo natin lutuin. Mag-arga ng kilos na malinis ha.
Durugin ko to, ma. Ma, patayin ko to.
Lulutuin mo natin.
Patayin ko to, ma.
Buko.
Ma!
Papadikit natin kay mga plastic-plastic ng chichir yung kilinan.
Oo, ako dito. Ako dito. Ako dito.
Saan ko nang lutuin yung buko? Saan ko naman yan?
Ako dito. Uy.
Dikit tayo ng apoy. Lalagay namin yan para matanggal. Tapang ka dyan ha. Sa apoy oh.
Mama, mama,
Buko. Pwede nang linisan o matitikal na sa balat. Ayan, oh. Oh, nilaga natin para matikal sa balat. Pagkatikal sa balat yan, lilinisin pa natin yan at gugumusin yan sa asin. Ayan. Ayan, tingnan natin. Okay na. Kaya siguro ito. Ayan, tara, linisan natin. Dali natin dito at lilinisan. Para malinaw natin. Ito na. Sasalutuin ko na ngayon yan. Ayan, patay na. Natin ang bawang. Tinataktak lang itong ganito. Para okay, dyan naman tanggalin. Linisan para iluto. Dito kasi.
Inaamoy ni Bibi. Inaamoy pa ninyo.
May buko eh.
Amoy buko eh, hindi amoy karne.
Dati na linisan ko ito, may karne.
Wala na.
Mahabol ibihan ito mga taba eh. Oh, na yan oh.
Ang taba.
Taba daw, taba. Pag di mo yan kinain, bihan taba na yan ah.
Amoy kuhol.
Tuhod man talaga ito sa ano, tahi. Tapon mo ito dun bihan. Tulong ka, tapon mo na yan dun.
Tapos, ikaw na magtapon sa malayo.
Doon oh, sa may balon dun oh.
Oh, tapon yung taba. Tapon mo sa kali. Yan, dyan. Lalangawin dyan.
Ayos natin mga laway-laway na tinatawag dito sa buko. Lagyan mo dyan, oh. Mas ka dyan at ano, pag-umusin yan. Nilinis na muna mabuting kaya bago gumusin ko sa asin. Gawa ng parang laway-laway na alis. Yan, linisin ko muna po yan na mabuti. Talagang linis na linis yan.
Taba. Ang taba. Ito yung taba. Piliin mo na, biyan ng piliin. Ayan na. Ayan na.
Gumusin naman natin sa ano,
Tanglad. Tanglad.
para maalis yung ano, bago papapitin sa tandad yung kuan,
Dapat maalis yung amoy. Mag-amoy karne.
yung laway. Ayan na. Laway yan ng ano, buko. Yan, alisin natin, malansa kasi yan.
Pangalawang hugas.
Yun ang hugas
Pangalawa.
sa pagtanggal ng laway. Hugas na hugas yan hanggang sa ano, linis na linis. Yan, himay-himay.
Yan, asin na pa yan. Gumos natin sa asin.
Asin.
Gumos sa asin.
Asin. Sunod suka.
Hindi pa asin po rin. Mamaya suka. Wala pa naman tayo suka. Yan, pipiga yan. Para maalis yung ano. Alis talaga ang kanyan yung dulas.
Ay.
Tapos hugasan uli.
Yan ay nakukuha sa damuhan.
Nakakuha ito ay sa bulas.
Sa bulas sa damuhan. Pangit na yata yan yung tao.
Tanggal ako ng taba.
Asin na naman uli. Gumos sa asin.
Ang dami na. Mga kalahating kilo.
Sobra. Ayan po yung buko. Oh. Ihiwa-hiway na na maliliit. Ihiwa-hiway na siya ng maliit para lutuin. Ayan na. Ihiwa-hiwa na.
Ano laruin? Ano na yan?
Yung taba, hinawiwa mo. Inaano pa namin sa asin yung taba. Ginugumas namin.
Mawala ulit yung isang kutsilyo. Yung dilaw. Ano ma?
Linis.
Ayan,
Yan, yung sukal natin.
Ba yun? Yung pala na isa. Diyan sa may galon.
N N O N O.
Bisik-bisik.
Hiwa tayo ng sibuyas, bawang. Ito tayo sa bawang, bawang-bawang na. Sibuyas. Ito lang, tama na yan. Sibuyas, ito.
Sige, dito natin. Sili. Yan na, maiwan natin ang sili at luya at sibuyas at bawang. Yan may lutuin natin, no. Parang office style. Medyo ulit ang pagkaiwan niya, no. Yan.